Ako po bilang Pangulo ng Senior Citizen ng Barangay Bukayaw ay lubos na nagpapasalamat sa ating Mayor Malou Morillo sa pagbibigay niya ng mga gatas sa mga senior citizen na napakatagal nang hinihintay ng mga senior ay nandito na. Maraming maraming salamat, Mayor. Opo.
<laughs> Mayor Malou, salamat po sa biyaya po ninyong binigay sa amin. Thank you po ng maraming marami.
Mayor, salamat po sa gatas na ipinagkaloob mo sa amin. At ito'y malaking bagay para sa aming matatanda na ika nga ay pansuporta sa pangailangan. Salamat po.
Okay na. Magandang umaga po, Mayor. Ako po'y lubos-lubos na nagpapasalamat sa ipinagkaloob ninyo sa akin na, ano nga ito? Birch Tree gatas. At sana nga po may isusunod pang muli. <laughs> Ako po'y sapul sa mula hindi nakakatanggap ng ganito dito sa barangay namin, Barangay Bukayaw. Maraming maraming salamat po. Ano pa?
<laughs> Salamat po sa inyo, ano, Mayor Malou.
Oo, hindi maganda ang pagmumukha.
Tama nga po, Mayor, ang sabi ninyo, ihahatid sa bahay-bahay. Marami pong salamat.
Maraming salamat, Mayor, sa biyayang ibinigay mo sa akin.
Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay buong puso nagpapasalamat sa ating minamahal na Mayor Malou Morillo sa patuloy niyang pagbibigay ng tulong sa mga katulad naming senior citizen na binibigyan ng katulad ng ganito, gatas na kinakailangan namin para na sa gayon ay patuloy na kami ay maging malusog. Nawa po ay patuloy kayong gabayan ng Diyos, bigyan pa ng maraming biyaya upang na sa gayon ay patuloy kayong makapaglingkod sa ating minamahal na siyudad ng Calapan. At ipagpatuloy ninyo ang mga programang inyong nais ipatupad para sa ikagagaling at kabubuti ng ating Calapan City. Kami po, katulad sinabi ko, ay lubos ang pasasalamat namin mga senior citizen na patuloy nyo kami binibigyan ng ganitong mga aming pangangailangan. At nawa, sa tulong ng Diyos, ay maging malusog kayo lagi. Salamat po.
Maraming maraming salamat sa biyayang ipinagkaloob sa akin. At ito'y napakagandang, napakalaking tulong.
Masaya ka naman.
Masaya. Eh, siyempre naman eh, kaya nga nakatawa eh.
<laughs> Alam mo kung saan nanggaling yan?
Oh, ay, kay Pit Malo. Kita mo kami may picture noon, kaming dalawa. Nakabayol pa ako.
So, sige. Thank you.
Oh, sige. Tawagan ko kaya.